Isinusulong ngayon ng Department of Education ang pagtatakda ng national protocol sa pagsuspinde ng klase tuwing may kalamidad. Ito ay sa layong maiwasan ang kalituhan at mas mapabilis ang pagdedesisyon sa mga lokal na pamahalaan. Si Jason Rubrico magbabalita.
Sa isang interagency meeting na dinaluhan ng Department of Interior and Local Government, Commission on Higher Education, Philippine Science High School at Second Congressional Commission on Education, binigyang diin ni Education Secretary Sonny Angara ang pangangailangan ng malinaw at magkakaugnay na proseso sa pagdedeklara ng class suspension alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Dahil dito, isinusulong ngayon ng Department of Education ang pagtatakda ng national protocol sa pagsuspinde ng klase tuwing may kalamidad. Ito ay sa layong maiwasan ang kalituhan at mas mapabilis ang pagdidesisyon sa mga lokal na pamahalaan. Ayon kay Angara, na bagamat hindi kayang pigilan ang bagyo, pero kaya aniyang paghusayin ang paghahanda para maging mabilis, malinaw at maayos ang mga desisyon kapag kaligtasan at kinabukasan na ng mga bata ang nakataya. Batay sa pag-aaral ng Trends in International Mathematics and Science Study 2019, bawat karagdagang araw ng pagsasara ng paaralan ay nagdudulot ng pagbaba ng marka ng grade 4 students ng hanggang 12.4 points sa matematika at 13.9 points sa agham. Samantala, lumabas sa datos ng EDCOM 2 na noong school year 2023 hanggang 2024, mahigit 20 araw ng klase ang nawala dahil sa mga insidenteng may kaugnayan sa klima na nakaapekto sa higit 11 milyong mag-aral o 42% ng kabuuang bilang ng mga estudyante sa pampublikong paaralan. Ayon kay Angara, hindi dapat humihinto ang pagkatuto kaya kailangan aniya ng malinaw, magkakaugnay at batay sa agham na mga desisyon upang mapanatiling ligtas at patuloy na natututo ang mga mag-aral. Bilang tugon, nagkasundo ang mga ahensya na bumuo ng DILG Advisory Template para sa mabilis at pare-parehong pag-aanunsyo ng suspensyon ng klase sa mga lalawigan at lungsod. Inatasan din ng DepEd ang mga regional at division offices na magsumite ng regular na ulat sa dalas at epekto ng mga kanseladong klase na magsisilbing batayan ng mga patakarang pambansa at lokal. Kasabay nito, palalakasin ng DepEd ang make-up class policy at mga alternative delivery modes upang masiguro ang tuloy-tuloy na pag-aaral kahit kanselado ang mga in-person classes. Bagamat nakatulong ang modular at online learning, binigyang diin ni Angara na hindi pa rin ito lubusang mapapalitan ang harapang pagtuturo, lalo na para sa mga batang nangangailangan ng gabay ng kanilang guro. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.